Mga kapwa ko Marikeño, ako po si William Lorenzo, isa pong veteranong aktor. Matagal na po ako nakatira dito sa Marikina. Actually, it's been 60 years since nagkaisip ako na subaybayan ko na lahat ng nakaupong mga mayors dito. Dito talaga ako lumaki. Dito ako raised sa Marikina. Kaya ang puso ko, purong Marikeño po talaga ako. Kaya ang pagmamahal ko po ay nasa Marikina. Suporta ako si Teacher Stella ngayong eleksyon kasi naniniwala ako na mas marami pa siyang magagawa sa Marikina. Kasi meron akong isang testimony na yung isang kapitbahay namin, lumapit sa akin. Yung anak niya na-aksidente sa skateboard and unfortunately nagkaroon ng bali sa kamay. So therefore, kailangan bakalan. And it will cost so much and she can't afford it. Sabi niya, "Kuya William, pwede mo ako matulungan?" Yeah, matulungan kita hanggang sa kaya ko. Pero kung hanggang dito na yung limit ko ng tulong, meron tayong malalapitan, sabi ko. Talaga, sino? Ba't di mo subukan si Teacher Stella? Kasi marami na akong narinig na natulungan niya, especially ang concern niya sa health. May mga mobile nga siya dyan na health eh, libre executive check, everything. Lumapit siya, in short, and fortunately, hindi siya napahiya. Natulungan siya ni Teacher Stella na hindi nagdalawang isip, na pabakalan yung kamay niya. And right now, ayun, nag-skateboard siya ulit. Napakabait. Wala akong masabi. <laughs> Kung ang isang tao na hindi naman niya kaano-ano, hindi niya kakilala, na lumapit sa kanya dahil alam niya kailangan-kailangan siya at natulungan niya at walang hesitation, hindi siya nagdalawang isip, para sa akin, magagawa niya pa yun sa ibang Marikeños. Ganun lang kasimple ang logic ko para kay Teacher Stella. Natulungan mo ang isa, ikaw ang mauupong mayor, hopefully, kung ikaw ang maupong mayor, natulungan mo yung isa, bakit hindi mo kayang tulungan lahat? Kasi, actually, ikaw na magiging nanay ng Marikina. So, kanino pa lalapit ang mga anak? Eh, di ba sa nanay na lang? Para sa akin, marami pa magagawa si Teacher Stella Quimbo. Mga kapwa ko Marikeño, mahal ko po ang Marikina. At alam ko, mahal nyo rin ang Marikina. Kaya sa darating na eleksyon, samahan nyo po ako. Number 1 sa balota, iboto po natin, Teacher Stella Quimbo.